Ay, dito na, simple-simple na, pero tinatago rin pala ay.
Buhay po kayo, nag-aakot po kami ng niyog. Nakakaryada po kami. Wala po muna tayo sa bukid.
Kahit
Kami po ay nahakot ng niyog. <laughs> Ah, si Mapino. <laughs> Are po kami kinakarga oh. Ayos ano, quality yan.
Oo.
Sama Tita Florence.
Oo.
At nang makita.
Oh. Nasa ibang bansa. Oo, ano yan, alawa.
Nakailang biyahe ka, Mapino?
Pa ito rin.
Kaya naman din ano. Ayaw naman tumayo.
Ay.
Hindi na. Oh, titimbang.
Hindi.
Pabalik ko sa pag ko, susunod ko po ng isa ha.
Ay, kahit padalwahin mo.
Ayaw ba naman tumayo eh.
Hawak.
Ah.
Aha!
Oh, paho ka Tita Florence.
Oo.
Oo. Oh. Hanggang sa maano pa eh, para mamamatay.
Yeah, kita.
Kaya para pag pinanood ni Lander ay, si tatay yun na yan.
Lagi pa, lagi. <laughs> Ayos na oh. Palyo na po, Tita Florence.
Si tatay yun na.
Si Tatay inaro sa kay Kuya Ison video.
Ayos lang. Kumuha ka lang pinuhala. Nakailang hakot ka na po, Mapino.
Ito.
Yan dati mga ko ay, hakot ay.
Nakapito ko riyan.
Oo.
Ito area.
Dapat pala tayo nakuti eh. Kundi inumayin nga si Pacquiao isa pa.
Ino, nandun yung apat at
1,000 kilo sana, ano?
Ay, pare puno kung kinukumpay mo na.
kalahati ay yung sa kabila.
Ano, 1,000 kilo sana?
Dalampay na siya to. Oo, ay, gusto ko ng kabayo.
Kaya pala yung kabayo kanina.
1,000 kilo.
Ah.
Kung nakaisa pa baka.
Ha?
Ilang biyahe po ba?
Dito nga ay. Dapat ay walo ay.
Ayos na yan.
Inaantok na daw yung magtapas.
Pira na, pambigas na.
Kasi kung mga kapitbahay, yun ang ginagawa, hindi naman alam ang ano.
Araw-araw ay ano, ay buko po ninyo. Malakas pa rin.
Malakas, wala mang buko.
<laughs> Mahal pati ngayon puhunan.
Ay, oo.
Ano, baka hindi na papayag ang ano.
Pick up ngayon ay 14-15.
Aba, pambihira na.
Oo man, 8 sa puno.
Pagdating ka ng Maynila.
20.
Sa Maynila, magkano na?
20.
Ang deliver, 20.
Yes.
35 na baka ang benta, ano, 40. Marami pa po ba, pero?
50! 50 ang benta, Kuya Ison.
Oo.
Ayoko na bumili.
Ah, ganun po talaga sa Maynila, ginto lahat.
Oh. Pati ngipin ginto.
Pati babae, ginto.
Pati nga niyog eh. <laughs> Baka mura.
Ay, kita. Ganda ng tayo.
Ate lang, okay lang may edit yan. Ay, pa. Papakita ko sa nanay ko. Pangtawa naman yun.
Para daw ang itak. Pagka ano ng uray ay. Pamandin natin may ano yun, may tita no. Aba, pang ano ba rin? Na, Jerome, Jerome.
Pakuha mura.
Ano na?
Aba, binunot pa. May tita, no. May tinik ah. Na, pero
Hindi, ito ho ay para may kalawang ang dulo. Ah, pagkatalas pa naman pang ano.
baka
Isa ka ba naman sa pumikap?
Saan po ba kami nakita?
Sabi ni ang kuya mo eh, ikaw ang kakao.
Ako ang kakaon. Sa bahay pa po ako ay para naman yung truck ay na ano, nabusli ang clutch.
May daw nga yung flat.
Ay di sila na ang pumita at ako may gawang akin. Bumalik pa ako at ako nag-vlog. Ako yung nakatalbos ng kamote.
nag-vlog.
Oo, sana ako magdadrive nun.
Saan ba sila napikap ngayon?
Palola. Saan pa nga ba ano, Jiro?
Pillbox.
Pilbok.
Saka yung isa, puntang,
May hay.
hindi may hay. Dito lang sa, malapit lang sa may batis. Nagkalutang na pa. Punta yata kakawit ba yun?
Malupak. Yung may kakawit.
Ito sa Malupak.
May malupak.
Meron pa doon sa nakaahon.
Baka nga ho yung nasa crossing ng Calauag.
Oo.
Iyo ba yun?
Oo. Kahapon naman pinikat sila.
Madami silang nakuha kahapon.
Oo.
Madami napili na pambulante.
Maganda po pati ang ano dun ay.
Ay, kahapon ang dami na pili pambulante doon.
600 yung ano.
Na-reject.
Hindi, yung oo nga, sa bulante.
Oo nga, lagi dalawang lagi.
Yung bantimba pala.
Ay, Tita Florence yun oh.
Dadali mo. Timba, ano sa bayan? Ay, nakal.
Ala si Babaw yung magkakamatis din, ano?
Ah.
Oh, daming tanim ah. Kamatis pipino.
Yan ngayon nagkamatis yan.
Ha?
Yan ngayon.
Dami naman bumagsak sa magkakamatis ay.
Ay, di bumagsak ay nitong pahuli.
Ha?
Bumagsak ay nitong pahuli.
Oo. Nag 160 na minsan eh.
Oo.
Yung katiningan.
Ay, maganda nga bilog. Ikaw yung ay kukulamber, kakainin mo.
Hinihiwalay ba minsan na nilang alangan? Ang dami alangan.
Hindi, tsaka kakainin
Hinihiwalay nila ano?
Gato ang yero mo.
Hinihiwalay ba nila minsan ang alang?
Ang lapad, 8 lang ang haba. 540.
Kaya ano?
Ito sa amin, 4 ang lapad, 10 ang haba.
Mahaba, marami alam. Ito isang galing kay ano, kay Kuya Arnel.
Mas mahaba, lapad.
Kay Boss Arnel.
520.
Tawa, may mura pa nga ako nako.
Di po, sa Bulacan. Hindi, yung Ah, una po, unang binili. Binili ako 50 piraso.
Oo. Ano na po ba maglalawis mo ngayon? Wala nang taga-kalsagan.
Utang pa nga unang bili ko eh.
Ano na?
Sabi ko, bayad daw kalahati ha.
Ha? Nasa nang taga-kalsagan?
Hindi, kuha ka na. Kahit ilan,
May mga gawa na rin iba. Nahirap din naman natin tawagan na yan. No?
Tagal ko nang sana no.
Oo. Ayos na, no? 23. Ang butal. Bali lang po lahat. 50 po ang isang buo na rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 800 ano? 823.
Nililipatan lang namin ng mga kain ay.
823.
Tapos doon,
Ay, ilang araw na ho baga kayo nagdiniyog?
madami tagal na. Kahit ng bata ko, kahit tingala.
<laughs> Ay, mahirap na din pwede na kayo kung kakawit ay ano. 823 ang karga. Meron pa po doon naman dadaanan. Ano yan? Ilang oras ba ang takbo sa gubat pagpelasan?
Naiwaha. Ay, madali lang yan. Eh, wala pa pong isang oras pa roon. Naririto na eh. Kalahating oras lang.
Nanig na ninyo yung doon sa may inaatrasan.
Sabay natin sa
Yung kay doon sa lagi nakasalukot na malapad. Sino nga ba yun?
Aki, Mang Mil ba?
Hindi, yung isa pa. Yung dito rin, sa side dito.
Ah, hindi. Hindi pa.
Hindi na sa iyo pinapaniyog.
Ari bang sa mata, di na ba? Naniyog na namin na.
Oh, hindi yan. Ano pa sa kabila, yung kabataan ang may-ari.
Yung may rusko, na asol. Tanda mo.
Ah, oo.
Sino yun?
Hindi pa.
Bahala. Ay siya, mapino, kami una na. Ta. Tayo po'y magdadrive naman. O hindi nabasag nga yung salamin, no? Ayos.
Ito yung ramen salamin natin.
Buhay bukid, buhay driver. Driver daw ay, ano marunong kaya? Matututo din, ano? <laughs> Pag natuto marunong na, ano, mapino? Makamukat, tukoy mo din. Nagugulat tayo yung kabayo. Nasa cruising, ano? Cruising yung niyog mo, cruising. May kakargahin pa po kami sa cruising. Saka, Jerome.
Ayan, nasakay na.
Oo.
Kaya, hindi na, nakasakay na.
Pahawak nga ng camera daw, ano? Kita ba? Oo, kita ka. Patuyo. Nadali ka ba ng ganari?
Alin?
Yan, talampunay.
Eh! No way!
<laughs> Pare, talampunay ko ano yan. Nakakano ba yan?
Kakabangaw yan!
Gawan.
Diyan na pala may sa barkada!
Are to, talampunay. Paano ba ito ginagamit?
Ewan, nilalabon yata yan, pagkaalam ko.
Baka tayo madali ito. Pag natuto, marunong na.
Ano pa?
Are po, napakaraming kamatisan. Babawi na rin, magkakamatis na rin. Tayo po barangay Nagsinamo, Lucban, Quezon. Yan o, yan po puro kamatisan, hindi lang pansin ano.
Oo, di na pa.
Barangay Nagsinamo, Lucban, Quezon. Bago pala nataas ang kamatis at saka kamote, o kaniya. Yan pala, kita oh. Pipino. Yan oh. Dami po ng kamatis. Babawi yan oh. <laughs> Dami oh, tataas ang kamyon. Ano, lupit, pahawak, ano.
Ay, nakalulupet yan.
Labanos naman, yung isa oh. Kita ka, labanosan, no. Hindi yan, labanos po yan.
May post ba yan?
Wala, kasi Tapo? Kaya, kita. Kita mo ba? Tapos po ang tambutso, tama lang ano.
Tama lang.
Punta sa puno. <laughs> Kaya pumapagakpak. Ito po ay bayan-bayanan, no? Nasa Lucban, Quezon. Bukid ito. Hawakan mo ano dito. Yeah. Pakita mo labas. Yeah.
Ayan po.
Right.
Po, barangay.
Kaya marunong ka ng pangal. Dito naman, di ba?
Ayan po ang ating driver, si Ka Bestfriend.
Marunong ka rin pala mag-vlog, ano?
Medyo. O, saan nga ba tayo ka best friend ngayon?
Ah.
Saan nga ba tayo barangay ngayon?
Barangay Nagsinamo po. Kami po'y kakarga pa, isang palagay pa.
Yan po, ang ating driver.
Pag natuto, marunong na.
Yeah.
<laughs> Natawa, ano?
Ano pa? Ganda ng mga halaman dito, ba?
Kaya mo, ah.
Oo.
Bago bukas, ano? Oo, bago bukas. Ginagawa pa lang po eh. Pagala talaga sa barangay nare. Kaya anong gara? Hindi naman, eh. Ha? Hindi mo ah.
Iyaabot ko pa palala. Maganda po naman din travel. Pero ba, sebo.
Cameraman 50.
Resort yan, ano?
Ha?
Resort.
Yan ay ano? Ang pagkaalam ko dyan, dating pispan yan. Ginawa tubigan.
Ah. Resort, ano?
Yan ay dating ano, pispan.
Oo.
Palisdaan. Diyan kami nanguhuli ng dalag. Nung kami mga bata pa, pag may nakakita mga tiyuhin ko.
Oo.
Napakasimple po ng buhay dito eh.
Ah.
Napakasimpleng buhay.
Oo. Dito, ano ba? Nagsinamo, ano?
Oo, napakasimple lang. Pero paano yung ano, paano yung gara?
Ayan pala napindan, no?
Ano? Ano? Kala mo ang buhay dito yan eh, simple-simple lang, pero may nakatago rin pala ay.
Buhay bukid, nag-aakot po kami ng niyog. Ano? Nakakaryada po kami. Wala po muna tayo sa bukid.
Diyan kami tumirik ay.
Nakataas ang ahon na yan.
Oo, diyan kami tumirik nung kami may karga.
Oo, may forward na ako ba? Karga ng pigs. Ano? Paano na ba isang tinulada din eh? Yari na rin na rin. Baka.
Ay, may mansion po din eh. Oh. Pangarap po ng mayayaman din iba, makapunta sa bukid. Pero iba po naman ang tinatanay. Yan, mansion, no. Saka, mansion yan, no. Laki ng bahay, oh.
Para ano?
Yan, ang tinatanim po ng... Kumbaga, masarap po talaga magpahinga sa bukid, ay. Nandun na po yung ating kakargahin, no.
Baba, oh. Ops, ya.
Yan po nga, magkakargahin kasunod yun, no. Kalsoy, ano? Ay. Sisilid na ba natin? Sa atin, ah.
Pero sa atin na.
Sa atin na, ano?
Para ano?
Oo.
Tatanong pa nga, ang tawag ng para
Damay sa ano?
hindi po tatlo maray.
Ah, lalaki pala na rin.
Pwede.
Ganyan ka.
Ito. Yan, ayos na.
Sa layog na nga ito galing. Kaya hindi naman lalaki. Kahapon malalaki.
Yari na, insurance na, oh. Ilan na rin? 1, 2, 3, 4, 5. Ay, di bali, 1, 3, ano po? 1, 3, 1.3.
Kaya pala ako eh.
4 BA1. BA, Apple. Alam po ng driver. Ay, ano? Tubig. Ikaw, tubig.
Tubig talaga yan. Kulang yan. Aray ko.
Puno ba yan?
Puno ah. Pinuno ko yan. Maluwis puno yan.
Wow. Probinsyang probinsya, ano? Ari po ay pag aray diniretso ay may malaki ditong diversyon. Kahit ito'y bundok, yung papuntang Pagbilao, papuntang Maynila, oh, pero nasa gubat, ano. Ito, dito ibabagtas, ano, Calauag, ano. O tara, lagra. Babay, otoy.
May kalso pa yan.
Oo. <laughs> Ay, madali rin, ah.
Opya. Ah, yeah, nakaraos din. Salamat po sa inyong pagsama. Tayo sama-sama. Oh, guys, salamat daw. Sila po yung mga nagtrabaho, nagpakarga. Na taga kabilang bayan ho yan. Barangay Ilasan. Peter. O tayo, pasuyo ng kalso.
Ah!
Meron nga kalso.
Huwag na, kalas na!
<laughs> O, tara.
Balik.
Ha?
Ano pabalik, marami pang gagawin.
Pahawak ko ito eh.
Ito lang. Secure ko lang at delikado. Oh, bata.
Pakabila.
Bata sa akin to.
Pakabila. <laughs> Yan. Wala si...
Sa camera mo na rin.
Ayos na.
Ayos na. Kaya kayo sasama sa'yo. Ano?
Palayan ano.
Oo.
Ah, gara na naman.
Ah.
Hindi ko matlo din niya. Kalsuan mo. Kakatlo tayo. Kakatlo.
Ah, na, hawak mo na tayo kakadlo.
Oo, kalso eh.
Huwag na, huwag na baba.
Oo. Na ikaw ayos. Landan mo nga rito ako iinom. Ari pong tubig din eh, ay naiinuman. Yo, kita mo ba may gripo ah. Manding ka ang dami ng ano, tanim na paksoy. Mahal daw po pamanding ngayon ng paksoy. Ah, gara ng paksoy nila oh. Probinsya, uwian na po sila oh. Bayan-bayanan po ang dulo nito. Barangay ng Lucban, barangay Nagsilamo. Oh, mga pabayan na po sila, oh, pabahay sila. Galing ho sila ng yung iba po, mga nagtatrabaho sa grotto, yan, umuuwi na. Oh. Gara ng paksuyan nila oh. Mataas pa naman daw ang farm gate ngayon yan. Lalim ano. Pagkatataas ng plata ba?
Lamig ng tubig dito. Galing nga rin barangay Palola. Pagkalamig po ng tubig. Parang galing sa rep, ano? Ayos na. Galing po tayo ng bundok. Oo, yan. Barangay Nagsinamo, Lucban, Quezon. Pero lalabas po tayo malapit sa grotto at malapit sa McDo. Oh, McDo Ariano. <laughs> McDo na ho yan. Talagang nag-aano na pati. Nasa probinsya na yung nasa bukid na rin ng McDo. Yan, highway na po are, oh. Yan na ho, yung McDo, oh. <laughs> Di na lang ho tao, pahawak daw dyan, oh. Yan na, yan. Yan, totoo kayo. Dini. Sige, pasok. Yeah. Ah, McDo, oh. Bolo. Ayos na, Jero. Ha? Ayos na yan. Kargahan po yan ng ipot. Chicken daw. Yan pa, isa pa yan, oh. Ah, wala itong karga ngayon, ano.
Ano pwede mong buhay ng yan?
Oo. Boundary na ho tayo, Tayabas, Lucban. Ya, salamat po sa inyong pagsama. Happy lang. Ah.